Hi guys! Welcome to Pherl TV, and in this video guys ay may konti tayong i-shopping haul, okay? So kahapon guys, nagpunta kami ng Quiapo ni Ate Shasha kasi nagsimba kami. Kasi 'di ba, Happy Father's Day kahapon. We went to church and we pray for our dad, for my spouse, okay? And to all the fathers in the world who are responsible to be blessed by God, okay? And then after namin magsimba, yun nga. Namili-mili kami. Ayun yung eyeglass ni Shasha, pinapalitan ko. Sa isang, yun sa pinapagawaan talaga namin. Ayun, suot-suot ni Shasha yung salamin. At after nun, sabi ko kay Shasha, mag-ikot-ikot tayo, magbili tayo guys. Sabi ko siya ng mga pambahay. Mga mura lang kasi doon guys. So, bago kami pumunta sa, ano, pumasok din kami sa mall, Isetann Mall. It's an old mall, di ba? Pero bumili-bili muna kami sa labas. So, eto guys yung mga napamili namin, mga pambahay. Doon sa mga Muslim. Sabi ko siya, tingin tayo ng short mo pambahay. So, eto guys, oh, tingnan nyo guys. Oh, 50 pesos only. Proven na mga matitibay din yan guys. Kasi ako din sa Tutuban, may nabili din akong 50 pesos na short. 8 years na sa akin. <laughs> Kasi hindi mo naman araw-araw gagamitin, di ba? Pampalit-palit lang pambahay. Matibay din. So, ito, tingnan nyo guys. Oh. Maganda guys yung mga tahi. 50 guys ang isa. Lahat ng item 50. So, ito ang binili ko guys. So, kay Shasha short. Sakto to sa kanya. May pinapatahian kasi ako ng shirt ng anak ko. Si Sister May, friend ko. Hindi pa din pinapadeliver. Ito guys, oh. Pambata guys, oh. Diba? Maganda yung mga tahi guys. 50 lang. Kung bibili nyo to sa mga mall na mga sikat siguro ko, mga 99, 149, okay? So, maganda yung mga tahi. Nagustuhan ko. Ito din, bumili din ako ng isa para sa akin guys, oh. 50 din siya. All items, 50 pesos. Ayun guys, mga tahi. Oh, maganda yung mga tahi. May marami kasi ako mga pambahay na short. Kaya isa lang binili ko. Kaya titignan ko lang din yung quality ko matibay. Para next time, doon din ako bibili. Tapos yun nga guys, mga spaghetti, ano. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan, dunhel ako. Ito guys, 50 lang din to guys. Oh, diba? Kasi pag mga ganito sa mall, oh, 199, diba? Ito sa Quiapo, oh, 50 lang. Mura na, diba? Dalawa sa akin. Dalawa din for Ate Shasha. Okay? Pandagdag lang sa pambahay guys. Tatanggalin na natin yung mga luma-luma. Ayan. Kay Shasha. Kay Shasha din. Magaganda din guys yung ano eh.
Tapos naman guys, pumasok kami sa Isetann. Bumili din ako ng payong guys. Ayan sa Isetann, oh, 189. Mura na guys, magandang klase din. Automatic din. Tapos bumili ako ng coin purse. So cute, 69. Maganda yung ano guys. Sa coin purse kasi pag bumipili ako, tinitingnan ko kung maganda yung mga pagkagawa para tumagal. Sira na kasi yung coin purse ko. Natanggal na din dito. And ito nga, sabi ko kay Ate Shasha, kailangan niyang dagdag pang ano. Ayan o, pang pants, pambahay, pang lakwatsa, pang... Yan, pag kung pumupunta kami saan-saan dyan, pumunta sa park, di ba? Para hindi siya kagatin ng lamok. Ayan, kasi sakto-sakto guys kay Shasha. And then ito guys, naka-sale. 650 to sa Isetann. Naka-sale ng 20%. Nabili ko lang ng 520. This is for Ate Shasha. Ayan. Maganda to. Ang laki na kasi ni Shasha eh. So yung mga luma niya, tanggalin ko na. O, diba? T-shirt ni Ate Shasha. New York City. May barcode siya. And then itong isa naka-sale din guys. Watch nyo guys. 250 lang to guys. O, diba? BUM. Mga pang girls to guys na ano. Para kay Ate Shasha. Okay? So, ayun guys. Minsan, ayan, kailangan nating magkuripot ba? Magtipid-tipid. Kasi, ganun din naman eh. Bibili ka sa mga mall, matagal. Minsan yung iba, ang bilis ka masira. Yun nga guys, may binili akong bag na bago sa mall. Nasa 900. One week lang <laughs> sira na. So, hindi talaga ano, ewan ko, I don't know. First time ko magbumili ng brand na yun, 1,099 yun, nakasale din yun. Nabili ko ng 899, I think. So, one week lang, ginamit ko lang papunta sa Bicol, sira na, grabe. Samantalang yung ibang mga ukay-ukay dyan, 5 years na sa akin, di ba? TY pa. Okay, so bye and thanks for watching. Brief practical tayo pag bibili tayo para makasave tayo ng money. Okay? Bye and thanks for watching. God bless.